Bagong hakot ni Boss D, oh. Ayan, oh. Mayroon po nga pang click, pang Mio, syempre pang NMAX.
Mio. Yes, meron.
Ayan, mga bagong hakot na naman po yan. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ayan po, for only 6.5. Ang medyo mataas lang naman yung ADV.
Yes.
Ayan. Pero pagka pang NMAX, ayan, 6.5. Ayan mga paps, oh. Solid. Sa naghahanap ng BomX, iba-ibang kulay po yan, oh. Kung halos kompleto na naman si Boss D, oh. Ano, kompleto na naman ng kulay. Oh, eto para po sa Mio. Ano, yung pangharap, magkano sa ganito?
6.5. Ay, 6.5, 6. 650.
650. Ayan. For only 650 lang po yan. Dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D, oh. Dalawang kulay po available, yellow tsaka pink. Ayan, oh. Para po sa mga kamiyo natin. Pangharap, pangunahan. For only 650. Yeah.
80 by 8. 80 by 8. 80 by 80, wala na.
70 lang.
Tubeless meron. 880.
Meron pa?
Kasi,
Ay, wala pa ba?
Ha? Tama pala. Meron pa?
ano pa ba yung mga bago?
Ito, meron na.
Oh.
Wala, puro luma na to.
Ay, hindi pa rin. Wala nang bagong dating. Ito, naka ano.
Asa na?
Nakakarton, di ko alam kung ano yan.
Ah, may nakakarton pa.
Oh, nakakarton eh. Kung ano yun.
Yan ang kaganapan ngayon dito sa Buraotan ni Boss D, mga paps. Isang magandang magandang umaga sa inyo. Oh.
Pagawa mo na yung motor mo. Dati mo bang motor yon?
Oh, sa naghanap ng center stand dyan, oh. Yan, oh. Center stand ng anong motor to, Pogi?
TMX.
TMX, magkano sa ganito?
50 yata.
Ayan, oh, 550 lang, oh. Sa mga ka-TMX natin dyan, oh. Eto, oh. Ayan mga paps, oh, for only 550, oh. Center stand, dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D, oh. Ayan, oh, para po sa mga TMX dyan, ayan, oh. Available na po rito sa Buraotan ni Boss D, center stand ng TMX. 550 pesos lang. Pang NMAX. Ayan, oh.
Yan sa mga naghahanap ng Motaro CVT set dyan. Ayan mga paps, oh. Yan sa naghahanap ng Motaro CVT set, available po dito sa Buraotan ni Boss D yan mga paps, oh, for only 3,500. 3,500, mayroon na po kayong Motaro CVT set. Ayan, kompleto na po yan. Center spring, may pin, may clutch spring, may flyball. Ayan na po. Isasalpak na lang sa motor nyo. May washer pa yan, may magic washer pang kasama. Ayan. For only 3,500. At may Motaro side mirror pa. Napakaganda ng Motaro side mirror. Magkano sa Motaro side mirror natin, madam? 800. Ayan, oh. Motaro side mirror for only 800. Ayan, napakaganda. Solid, oh. Motaro mga paps, oh. Ayan, oh. Oh. Magandang klaseng side mirror to. 800 pesos dito sa Buraotan ni Boss D mga paps, oh. Yan, napakarami pong mga bagong dating dito sa Buraotan mga paps ni Boss D. Yan, sa naghahanap ng BomX na power pipe. Yan, oh, available dito sa Buraotan ni Boss D. Napakaganda mga paps, oh. Yan, oh, for only 4,500 pesos lang yan. At may mga top box. Sa naghanap ng magandang klaseng langis, Sino Oil, available po dito mga paps. For only 195 pesos, may 1 liter na po kayo.
Ayan din yung mga power tools ni Boss D. 800, 800 pesos lang. Barena, grinder.
Para kang pato nun.
At ayan, napakaraming belt. Sa mga naghahanap ng belt dyan, 500 pesos lang po ito. Ayan, oh, pang PCX, pang Aerox, NMAX, Click, Mio. Ayan.
Wala, puro sayang na lang, pre.
Yun nga.
Kaya daw to, pre, oh.
Alin?
Sandaan. Sandaan lang yan, boss.
Kwenta!
Ano na rin tweet, ah. Pakita mo to. Mga starter relay na ano.
Coins meron.
Ganito lang.
200.
Marami pong Honda Click B2 headlight lens. Ayan, oh. Sa mga naghahanap ng headlight lens, napakarami po dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, punta po kayo. Brand new po mga yan, oh. Honda Click B2. Madam. Ito, top box ng Mio. Ayan mga paps, oh. Maraming mga top box bracket ng Mio. Iyan. Mga bagong dating dito sa Buraotan ni Boss D.
Hindi no, almusal na. Sarap.
Ay, si Mami Di, oh.
Sana.
Mami Di, ano daw ulam?
Simple lang.
Ha? Wala no. Hindi ko rin makita eh.
Ayan. Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat mga paps. Gising na si Boss D. Opa. Ayan, dito po tayo ngayon sa Buraotan ni Boss D mga paps. Ito po yung mga pyesa ng motor ni Boss D. Uy, may mga swing arm na. Ayan, Papa G. Gandang umaga, Papa G.
Morning, boss.
Uy, sino? Para sa anong motor to, boss?
Raider tsaka Wave XRM.
Raider saka Wave.
Wave.
Ayan, mga paps, oh. Ayan, mga ka-rider natin dyan.
Kailan dumating yan, pre?
Ayan na. Pang Wave, pwede rin.
Oo, sasabihin mo, ignition set.
XRM, pwede rin. Magkano, Papa G?
Sinabi mo ignition switch, yung sa harap lang.
Magkano yan?
Pag set, sa lahat ng
Magkano daw yan isa dyan?
27 yung pang Raider.
27 yung ulo.
27. Ayan, ha. 27 yung pang rider. Sino po yan, oh? Sino? Sana all.
2.5 wait.
Sana all may sino.
Maganda pa rin si Cyrus Ruban. Sige na.
Beach ka, tayo.